Going back to the corner where I first saw you. Gonna camp in my sleeping bag, I'm not gonna move.
Anong saklap na mapiit sa kulungang malupit? Ito ay silid ng kalungkutan. Tila kanina lamang kasakasama ko lang si Ama.
Temujin, bilisan mo na riyan. Kailangan nating magmadali.
Bakit, Ama?
Malayo ang ating lalakbayin. Kailangan huwag tayo magpatay-patay. Mahalaga ang ating sasadyain.
Naguguluhan ako sa iyo, Ama. Kanina ka pa nagmamadali at sinasabing mahalaga ang ating sasadyain. Ano ba iyon?
Ika'y 9 na taong gulang na. Sa edad mong yan, Temujin, dapat ka nang pumili ng iyong mapapangasawa.
Itay, ako'y masyadong bata pa para sa bagay na iyan. Ang kasal ay pangmatatanda lamang.
Abat ang batang ito, hindi naman ibig sabihin na kapag nakapili ka ng iyong babaeng pakakasalan, ay makakasama mo na siya.
Ganoon po ba yun, Ama?
Oo anak, tayo'y nabibilang sa tribong Borigi. Kaya ikaw ang pipili ng iyong mapapangasawa sa tribong Mary.
Bakit sa tribo Merit siya kailangan magmula? Hindi naman natin iyon tribo, Ama.
Malaki ang atraso ko sa tribo, kaya't sa gantong paraan, ako ay makakabawi.
Sa tingin mo ba, Ama, kakalimutan nila iyon kapag ginawa natin ito?
Hindi ko alam, tignan natin kung anong mangyayari. Mas magandang may gawin akong paraan kaysa sa wala.
Sige, Ama, kung yan ang tingin mong tama.
Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Temujin, magpahinga muna tayo.
Mabuti yan, Ama, at pagod na rin ako. Teka lang at gagalugarin ko ang paligid.
Huwag kang lalayo at mag-iingat ka.
Let me know if I can take it slow. Huwag ka na
The right hydration matters.
Di na ko pepreno kahit anong pwesto. Kaya natin kahit na wala.
Refreshing.
Ah! Tulong! Tulong! May magnanakaw! Tulong!
Shh! Huwag kang maingay. Wala akong gagawing masama sa'yo. Tatanggalin ko ang pagkakatakip ng bibig mo kapag nangako kang hindi ka na mag-iingay.
Ba't kita paniniwalaan? Di naman kita kilala.
Kahit di mo ako kilala, papatunayan ko sa'yo na ako'y mabuti.
Aber, paano mo patutunayan ang mga sinasabi mo? Sige nga.
Basta ba't hindi mo ako pagtatawanan sa aking mga sasabihing patunay?
Tingnan natin. Anong ngingiti-ngiti mo riyan? Sabi mo huwag ako tatawa, tapos ikaw lang pala tatawa.
Eto na, handa ka na ba?
Kanina pa, mabagal mo naman.
Nais sanang ikaw ay aking mapangasawa.
Oops, kala niyo matatamaan ako ha. Naantok ka ba araw-araw? Eto, Nescafe para sumigla ang iyong buhay.
Sira ulo ka ba? Niloloko mo ako, no? Kabata-bata pa natin.
Seryoso ako. Payag ka ba?
Ganon-ganon na lamang ba iyon?
Alam kong mahirap akong paniwalaan. Hayaan mong ipaliwanag ko sa iyo. Kasama ko si Itay. Kami pupunta sa tribo ng mga Merit upang pumili ako ng aking mapapangasawa. At ikaw ang aking napili at ibig kong mapangasawa.
Anong meron sa akin? Bakit ako napili mo?
Di ko rin alam. Ang tanging alam ko lamang ay ito ang ibinigay ng pagkakataon sa akin. Ikaw ang aking nakita. Kaya naman, pagbigyan mo na ako. Hindi naman ibig sabihin na pumayag ka ay papakasal na tayo.
Di ko malaman kung anong sasabihin sa'yo, pero sige na nga.
Salamat sa iyo. Ako'y labis mong napaligaya.
I feel beautiful because I treat my hair with keratin. Not just keratin, dapat may plus. May plus? Kaya I choose yung keratin na may plus. Keratin Plus.
Keratin?
Asahan mong hindi ka magsisisi sa iyong desisyon.
Paano na ngayon?
Siyempre, tuloy pa rin ang buhay natin. Pero darating ang panahon na tayo'y mamumuhay sa isang bubong, magkatuwang na aarugain ang ating mabubuting anak.
Matagal pa iyon.
Oo, pangako. Babalikan kita pagkatapos ng 5 taon. Halika, punta natin si Itay. Ama! Siya ang babaeng napili kong mapangasawa.
Magandang hapon po. Kamusta po kayo?
Ano? Sino siya? Bakit?
Ano yan? Baho. Ang lansa.
Abas Tawas, ang 2-in-1 Deo ng bayan, di lang pangkilikili, pangpaa rin. No preservative, hypoallergenic, and antibacterial.
Siya ang napili kong mapangasawa, Ama.
Pero...
Paumanhin po sa pagdidesisyon ko ng agara. Sana, Itay, maunawaan mo. Siya ang napili ko ng buong loob.
Ganang nakapili ka na, sino ba naman ako para di sumang-ayon sa iyong desisyon? Okay lang ba sa kanya?
Opo.
Kung gayon, halina kayong dalawa at puntahan natin ang magulang ni Borte.
Hanggang sa muling pagkikita, Temujin.
Hanggang sa muli, Borte.
Nahulog sa iyong mga mata, tila ba'y di na makawala. Nais ko lang ay magtanong, maaari bang